How you like that?
Welcome back to my channel, guys. So here's another Luto Serye vlog from Malentado's World. So today magluto tayo ng chicken biryani. So for the first step natin, ipiprito muna natin yung chicken so para mawala yung lansa niya. And so naglaga na ako dito ng tubig, tapos nilagay ko yung mga spices para ipapakulo natin yung manok later on. So ayan na nga guys, so natagalan tayo sa medyo walang kamatayang pagpipirito ng manok. So pupunta tayo sa ating second step. So kanina naglaga na ako ng tubig, so ngayon itatransfer na natin yung manok dito sa nilaga nating mga spices. So ayan na nga, antayin na natin siyang maluto at lumambot. So ito na tayo sa susunod natin. Ito yung bigas natin, tapos patatas, carrots, parsley, and then dried parsley again. So ayan yung lalagay natin mamaya. And ito yung sibuyas natin for garnishing later.
So, in this part guys, so luto na yung ating chicken. So, ilalagay na lang natin siya sa ating pan para maisalang na sa ating oven. So, preheated na yung ating oven. Lalagay na natin siya until ito ay maging golden brown. So, after natin siya may transfer sa pan, tatanggalin natin yung mga natira-tirang uh, hail and then clove seed dito sa ating soup. So, ayan, natanggal natin yung ating clove seed at saka yung hail na nakalagay dito sa ating soup. So, pwede na natin ilagay yung ating mga ingredients. So, ilagay natin yung potato and then carrots. So, lagay na natin lahat. Huwag na natin pahirapan natin mga sarili. So, ayan, parang nagluluto ka lang din ng kanin sa Pilipinas. So, antayin mo lang siyang maluto. Pero dito sa Middle East, nilalagay pa sa strainer. So, ayan, halo-halo lang ng konti. Tapos, itong ating walang kamatayang sibuyas ay hindi pa rin naluluto. So, napakatagal niya lutuin kasi nga, una, nilalaga ko muna siya sa tubig at saka ko siya nilalagyan ng mantika. And nilalagyan ko rin siya ng turmeric powder para magkakulay siya. At saka ng pampalasa sa spices ng baharat. So, ayan, medyo malapit na tayo matapos ating kalokohan ito. So, guys, <laughs> ito na tayo. Ito na yung ating pang garnish later. Ito yung ating onions. Tapos, kumukulo pa rin yung ating kanin. Tapos, check ko lang yung oven. Luto na. Medyo luto na siya pero nilagay ko lang siya ng konti pa para maging golden brown pa itaas niya. So, ayan, pinatay ko na yung oven kasi tapos na, pwede na siya. So, tatransfer ko na lang siya ulit dun sa may ibabaw ng rice. So, ayan, meron pang patatas para sa akin yun kasi hindi ako magra-rice ngayon. <laughs> So, ayan, okay na. Nilipat ko na rin siya sa mas maliit na kaldero. So, ilalagay ko na lang yung chicken kasi mamaya pa naman darating yung aking mga amo.
So, ayun na nga, nagpapahirap tong mga manok na to. Ayaw pa sumama dito sa sanse. <laughs> Mga anong oras kaya ako matatapos dito? Ayaw niya talaga sumama. So, ayan, tatransfer na natin dito sa ibabaw para ready na siya. Ayan, ayaw talaga nilang lumipat sa kanin. <laughs> So, mamaya initin ko na lang yan para makakain na sila. So, hanggang dito na lang tong vlog na to. So, stay tuned for my next vlog. Thank you for watching. Keep safe always, mga kabayan.